Aries, ngayong araw ay maging sigurista sa mga gagawin lalo na sa pagdedesisyon, sa pakikipag-usap pagtungkol sa relasyon ng pamilya. Mas mainam na maging matahimik ang naaayon sa iyo, basta iwasan mo lang maging mabait ngayong araw sa ibang tao, at hindi ka madedalaw ng suliranin, at ngayong araw ay masaya na mahalikan ang minamahal at maakap ng mahigpit ng mag-alisan ang bad energy sa inyong katawan. Sa iyong pera, ang una ay ang pamilya na iyong mabigyan, kung may extra kang pera nang laging may gabay ng swerte ang katalinuhan ang iyong pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay maging maingat sa mga ginagawa, at sumunod ka ng masaya sa uutos ng superior nang may makuha kang swerte sa trabaho ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number eight, number twenty-nine at number ten. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw ay maging maingat sa mga gagawin kung may kakausapin ka pa na ibang tao kahit linggo, dahil mga tuso sila para manamantala sa ibang tao, kaya labis na mag-ingat ng iyong mga kaalaman, at kung magagawa ay isama ang gustong sumama sa bahay ng Diyos, para bukal din na mabigyan ng katalinuhan sa buong linggo, sa kanilang mga gagawin ang pinapahiwatig. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema sa mga gawain dahil may good vibes ka ng swerte sa mga gawain, na pwedeng lihim kang hangaan ng ilan sa iyong boss. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number eleven, number thirty-six at number twenty. Gemini, ngayong araw ay may mahina kang enerhiya kung may mga usapan ka na pupuntahan. Mas naaayon na sa iyo na ipagpaliban ng makaiwas ka na sa gastos at kabusitan. Mas okay talaga na kasama ang pamilya ngayong araw dahil magbibigay ng masayang pag-uusap na makakabuo din kayo ng mga swerte para sa gagawin sa buong linggo. At pwede pa kayo magplano ng isang maliit na pagkakakitaan, ang pahiwatig ng iyong gabay. At kung gagawa ka ng maliit na celebration para sa pamilya, ay huwag ka na mag-imbita ng ibang tao, para wala nang kumuha ng swerte ninyo sa pamumuhay. Mas mainam talaga ay puro kapamilya ang pahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay okay ka sa mga gagawin, walang pahiwatig na problema, ang iwasan mo lang ay makisama muna sa mga mahilig magmahusay, sila ang tukso sa iyo ng gastos at paghina ng kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number nineteen, number thirty at number sixteen. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung gumagawa ng plano ng okasyon, ay imbitahin mo ang mga kamag-anak na talagang gumagawa ng pagtulong sa inyo, dahil para mapalapit lalo ang bawat relasyon, nang magtutulungan lagi sa bawat isa sa oras ng kailangan, ay huwag ka na gumawa ng pakikipag-usap sa ibang tao ngayong araw. Sa pamilya mo ikaw nang mas gumaganda ang good vibes ng bawat kalusugan ng pamilya ang pinapahiwatig.
At ngayong araw kung may biglaang dumating na gustong may pagpipirmahan, ay tumanggi muna dahil walang pag-asenso sa magagawang pagpirma mo ngayong araw. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, kung ikaw ay magbibigay ay unahin mo ang pamilya na mas mabigyan mo ng laging may grasya kayo ng buenas na mga kaalaman sa pagkita ng pera. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number sixteen, number twenty-two at number thirty-four. Leo, ngayong araw ay may aura ka ng buenas, kung may deal ka na magagawa ngayong araw ay dapat na iyong magawa, at senyales na makagawa na ibang dagdag na other income, at may aura ka ring ng kasiyahan na magagawa para sa pamilya. Kung magkakasama-sama kayo ng matagal ay ikakaganda naman bawat kalusugan, dahil masasaya kayo sa tahanan. May pahiwatig na kung makakapunta kayo ng iyong minamahal, sa bahay ng Diyos, ay patuloy kayo dadatingan ng positive energy, na magagawa ninyo sa gagawin sa darating na linggo. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number nine, number sixteen at number forty.
Virgo, ngayong araw ay huwag mo muna intindihin ang mga tao na gustong magpapansin sa iyo, dahil pakinabang lang sa iyo ang gustong makuha, at may masaya kang aura sa pamilya, para makagawa kayo ng kasiyahan na magdadala sa inyo, kung magiging mahaba ang iyong pasensya, at magkakasundo kayo sa mga ibang dapat gawin, at kaya ninyong maituloy ang mga plano sa gagawin sa buong linggo.
Sa iyong pera ay unahin mong mabigyan ang minamahal ng pera dahil para magbibigay ang gabay ng grasya ng swerte sa iyong pamilya, para sa pagkakaperahan ng maayos.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay maging malambing ka sa minamahal, nang tuloy-tuloy ang mga swerte ng positive energy na mag-aalaga ng inyong kabuhayan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-seven, number thirty-two at number eight. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung mayroon ka pang kausap ngayong araw, ay mas mainam na huwag mo nang kausapin, dahil mahina naman ang swerte mo sa ibang tao ngayong araw. Mas unahin mo ang pangangailangan ng pamilya, dahil sila ang mga swerte mo ngayong araw. Kahit mahihirapan ka ay may biyayang maganda para sa iyo sa pag-asenso ng ikakabuhay, at ngayong araw din ay maganda ang makapunta ka sa bahay ng Diyos, na mas magbibigay sa inyo ng good energy ng pag-unlad at swerte ng pagkakaperahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Kung may trabaho ka ngayong araw, ay normal na maayos ang mga gawain, ang iingatan mo lang ang mga kasama sa trabaho, na mahilig magbiro ng salitang nakakabastos, dahil kung makikisama ka ay magbibigay sa iyo ng bad energy. Tungkol sa pera ang pinapahiwatig, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color gold, number twenty-five, number thirty at number three. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay dahil Family Day, mas naaayon talaga sa iyo ang magstay sa kanila ng matagal para mas maging masaya ang tahanan, na makakabuo ng swerte sa mga dapat na gagawin sa buong linggo sa iyong pamilya. Kaya kung may deal ka sa labas ay ipagpaliban mo na ngayong araw, dahil wala ka namang buenas na enerhiya sa ibang tao.
May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay una ang pamilya na iyong bigyan kung mayroon kang ekstrang pera, nang tuloy-tuloy ang grasya ng mga biyayang pagkakaalam sa pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ay mag-ingat ka sa mga hihingi sa'yo ng tulong, na kasama sa trabaho, dahil sila ang pwedeng magbigay sa iyo ng ikakalungkot sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya, walang pahiwatig na suliranin, ang masayang pagsasama, sa salo-salo sa pagkain ng lalong gumanda ang bonding ng pamilya sa pag-aalaga ng kabuhayan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number twenty-five, number six at number nineteen.
Sagittarius, ngayong araw kung mayroon kayong pupuntahan, ay ituloy mo na dahil may naghihintay din sa iyong pamilya, na kasiyahan at mga bagong idea ng ikakaasenso sa inyong mapupuntahan, at ngayong araw ay dapat kang maging maingat lalo na sa manghihikayat sa iyo na gagawa ng negosyo, kahit pa maganda ang sinasabing pagkita ng pera, ay umiwas ka na muna nang makaiwas ka sa ikakalugi ng iyong pera ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-three, number five at number seventeen.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may malakas kang enerhiya sa pamilya, kaya gawin ninyo ang gusto. Kung may kausap kayo para mas makakuha pa ng masasabing bagong idea ng pagkakaperahan, at kung makakaya ay sama-sama kayong pumunta sa bahay ng Diyos, na lalong magbibigay sa iyo ng ikakaganda ng bawat kalusugan, at maalagaan kayo sa inyong mga gagawin.
May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ang ugaling laging umuunawa muna bago magagalit, o magsasalita ay iyong ituloy, nang laging may gabay ng swerte sa tahanan, ng pagkakaisa, para sa lahat ng gustong gagawin, ay nagkakaisa ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number thirteen, number twenty-nine at number forty-three. Aquarius, ngayong araw ay masaya kung mas mabibigyan mo ng mahabang oras ang pamilya sa umaga hanggang tanghali, dahil kung may dapat kang kakausapin, ay gawin mo sa hapon para may dala ka ng kahusayan na nakuha mong aura ng katalinuhan sa pamilya, ang pinapahiwatig. Huwag ka lang pipirma ngayong araw nang makaiwas ka sa mga bagay na pwedeng kang datingan ng suliranin, at sa pera ay bawal ka magpalabas at magpautang sa ibang tao. Ngayong araw nang makaiwas ka sa problema at makakagalit na tao. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung may pasok ka ngayong araw dapat mas maging maingat ka sa pakikipag-usap na magbibigay kayo ng mga kaalaman sa trabaho ang pahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number seventeen at number ten.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan ang pamilya, na isang okasyon ay pumunta kayo dahil pwede ang mga makakausap, ay maging close kayo para sa ibang mga plano, sa ikakaganda ng pagkakaperahan, at okay din sa iyo ang magbigay ng mga advice sa mga kapamilya, dahil madami kang mailalabas na katalinuhan, na pwede nilang magagamit sa gagawin nila. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay unahin mong bigyan ang minamahal dahil para kung madami kang swerte sa pagkakaperahan, ay magkakaroon din siya ang pahiwatig. Sa trabaho kung may pasok ngayong araw ay pwede kang datingan ng problema, kaya huwag kang magpapabaya sa mga ginagawa. Dahil baka kung mawawaglitan ka ay pag-umpisahan ang iyong suliranin sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number fifteen, number twenty-nine at number four.